Good morning mga kalapatids. Ayan si Lady White namin. Pinutulan ko na siya ng gwis. Yung 8, 9, and 10 pinutol ko na. Kasi bala ko na siyang pakawalan eh. Tingnan natin kung mababatcher na siya. Kasi matagal na rin siya sa bubong eh. O, ito na siya ngayon. Pakita ko sa inyo yung pinutol ko. Ayan. Wala na yung dulo para hindi siya makalipad ng malayo kung sakaling pumitik. Babae yan, babae. Try ko siyang pakawalan bukas. Tingnan natin kung babalik siya. Kung hindi siya bumalik, eh di hindi siya sa atin. Kasi yung isang ano, nauna sa kanyang inakay, butcher na eh. Nakakabalik na. Yung binunutan ko ng bagwis. Ngayon, natubo na eh. Yung bagwis nun. White flight din.